So yun mga boss, mamimigay kami ng tag 5 kilong bigas at saka yeah, pang-ulam nila, sardinas at saka anong tawag to, miswa. So ito lang yung makakaya natin. So pinapangarap ko kasi to na kapag birthday ko, dumating yung birthday ko, mamimigay ako ng kunting tulong sa mga, lalong-lalo na sa mga senior citizen. So ito lang yung mabibigay ko sa kanila mga boss kasi hindi ako makapag-upload sa Facebook kasi suspended ako. Tingnan nyo, ayan. So ayan, suspended ako, hindi ako makapag-upload at hindi ako kumikita ngayon sa Facebook. Kaya sa YouTube muna ako. So sana naman i-share nyo itong video na ito mga boss at makatulong naman tayo sa susunod. So kahit papaano, kahit ito lang yung maibigay namin, makakatulong dito sa kanila. So 5 kilo lang itong bigas. So 2 sako lang yung binili namin. So yung uunahin namin yung mga senior citizen na wala nang mga kasama sa bahay.
Wala.
So yung mga boss, ako yung nagdala ng tsinilas ni Boss Dario kasi yung daanan namin sobrang hirap. Tingnan nyo mga boss, oh. Yan. Sobrang hirap talaga mga boss. Kaya si Boss Dario ay nakapaa lang. At sobrang delikado pag ikaw ay nakapaa dito kasi maraming pwedeng makapagsugat sa iyong paa dito. Yan oh. Ano nangyari sa'yo, boss?
Kita ay ah. Ha?
Ako. Ang sakit niyan.
Ah. Hirap ng daanan dito. Bibi ay.
Kunapad?
Yura, kura. Para makasurvive kami sa aming paglalakad.
Ah.
Oh. Are, are, tikman natin yung tuba ni Nisano. <laughs> Sarap.
Ada maklum.
Good.
Anak na yung duha.
Ah. Ah.
Salamat ba sa tunabigyan og magsinako na ta.
Paminas ko ba?
Awo ni mga pobre to
Pobre ka, pobre ka, nagpakilimos. Thank you kayo sa bugas.
Salamat. May na lang na malugaw.
Okay.
Salamat kaayo sa tanan.
Oh, hi sa tong vlog. Hi sa tong vlog. Ano? Ah. <laughs> Thank you.
Thank you, Pod.
Ano sabi mo, Ral?
Thank you kaya, thank you.
Last na naman ah.
Last na. Tapos na ating mission.
Okay na? So yun mga boss. So tapos na po yung pamimigay. So ito na yung last na bahay na aming bibigyan. So uuwi na kami.
Na, ina ka manang nirya na.
So oh. Ito kamanang Niria. So ito si Manang Niria. So wala nang laman tong bukag. So uuwi na kami. God bless.
Tapon na namin to.
So yun mga boss, tapos na kami mamimigay. Uuwi na kami. So wala nang laman tong basket namin. Oh. <clears throat> Wala na. So tapos na aming misyon. Uwi na kami. Sakit na ng balikat ko mga boss. So yun na yung bahay na last namin na binibigyan. So mga senior citizen lang. Ayan. So uwi na kami. So napakalayo pa rin aming lalakarin. So yun mga boss, mayroon kami kitang gagamba. So nagpapahinga kami dito at mayroon na kami kitang gagamba. So nagpahinga kami dito. So ayan.
Nakuha ng usa ay. Adi matabang ay.
Mga boss.
<laughs>
Ari ka. Tulog. Tulog po yung isa.
Uy, uy, uy.
Uy, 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 uy.
Uy, uy, uy. <laughs>
<laughs> Pili ko ah.
Kuha.
Uy. Talo na.
<laughs> Isang bagsak. Ay.
Uy, dalawang bagsak.
<laughs> Boom, bagsak.
Oh. Oh. Pili na.
<laughs> Hindi na.
Oh, wala. Climber pa.
Talo na talo. Ay. Takot man, takot.
Ay, talo na.
Bini usa ba kaisog kani. Ayo, ayo, ayo pusa. Huwag mong patayin kay maano tayo niyan, mabantay niyan.